Huwag munang umepal at igalang ang mga yumao. Yan ang pakiusap ng Commission on Elections sa mga kandidato sa eleksyon sa twenty thirteen. Tuwing panahon daw kasi ng undas, nagkalat ang mga poster at tarpaulin ng mga pulitiko sa mga sementeryo. May news to go, si Tina Panganiban Perez.
Hindi na bago ang ganitong eksena tuwing undas. Pero sa taong ito, nakikiusap ang COMELEC sa mga politiko. Huwag nang umepal at galangin na ang okasyon at ang mga namayapa nating mahal sa buhay.
Ang konting delikadesa, wag naman nila samantalahin yung the holiness of the occasion of November one. Wag naman nila punuin yung mga sementeryo ng mga poster tsaka mga tarpaulin. Baka yung mga patay ang bumoto sa kanila, walang kwenta yon.
Pero aminado ang COMELEC na mag-ikot man ang mga politiko sa mga sementeryo at tadtarin ang mga puntod ng mga poster nila, wala ring magagawa ang komisyon. Sa desisyon noon ng Korte Suprema, lumalabas na anuman ang gawin ng mga kandidato, hindi ito maituturing na premature campaigning kung hindi pa nagsisimula ang election period. Para sa eleksyon twenty thirteen, ang election period ay mula January thirteen hanggang June twelve, twenty thirteen.
Legally, we cannot do anything. Puro nakikiusap lang kami. Ako,
Even if they go around, sir, they can't do.
ah, yeah, they can always go around.
Mm-mm.
Marami namang gumagalaw na talaga eh.
Kasama sa pinakikiusapan ng COMELEC ang tatlumpu't dalawang senatorial candidate. Sila lang ang masasama sa balota mula sa kabuuang walumpu't apat na naghain ng Certificate of Candidacy. Kasama sa mga nadeklarang nuisance candidates ay si Norma Nueva. Nang una maghain ng C O C si Nueva, inilagay niyang kandidato siya ng Kilusang Bagong Lipunan. Pero binawi ng K B L ang lahat ng Certificate of Nomination nito sa senatorial election. Kaya si Nueva, inampon ng partido ng manggagawa at magsasaka.
Nuisance ako. I'm not a nuisance. I have my party, P M M.
Yung kung ano naka-attach do sa inyo sa certificate nyo, yun ho ang inyong nomination. May rules ho kami rito, may resolutions kami, hindi pwede magpalit ng kona.
Sir, walang K B L sa balota.
Wala.
Sa party list election naman, wala pang pinal na listahan. Bukod sa Akbayan, nakabinbin pa rin ang pagpapadisqualify sa mga grupong Bayan Muna, Kabataan, Anak Pawis, Gabriela, A C T, Migrante, Courage at Katribo.
Mister President, sa tuwid na landas, tandaan mo, hindi susulong ang republikang ito kung pabayaan mo ang mga Communist Party List na mananalaytay sa mainstream ng politika. Bakit hindi nyo kaya i-disqualify itong mga component na ito ng armadong pakikibaka ng terorista? Ulitin ko, Mister Brillantes, terorista na mga grupo.
Sa pahayag ng Anak Bayan na ipinadala sa amin, sagot nila, ginagantihan lang daw sila dahil sa pagpapadisqualify nila sa Akbayan. Tina Panganiban Perez, G M A News.